Pwedeng tulungan niyo ako. Nakapreno na ako kaya lang wala na, dumulas na eh.
Oh, may buhangin eh.
Okay lang kayo, kuya? Okay lang po.
Wala kaming tali. Susuungin na lang.
Baka pwedeng tulungan niyo ako.
Magaan na lang yan pagka napagtulong-tulungan.
Tali. Kasi baka tayo malaglag din. Wala, mabangag.
Nahulog po siya.
Hindi niya daw po ata napansin dito.
Dito oh. Nadulas siya. Namreno siya yan. Haba ng skid oh.
Po dito.
Pero, haba ng skid oh. Tapos dumiretso siya doon.
Ito po, may mga marka po. Oh.
Ngayon na pagdaan namin, makita namin may ilaw yung... Ayan, yan, yan, mahatak na yan. Yan. Yun. Hindi naman. Sadyang, oo, na late na siya. Kumbaga, mabilis siguro si kuya, tapos may kasalubong kayo, no? Malamang.
Wala po, wala po. Kaya lang, malapit na ako eh.
Oo, hindi, malayo pa kayo. Ayun, may skid, oh.
Kaya nga eh.
Kaya lang, hindi kinaya siguro.
Dumulas na.
Dumulas, oh. Kasi nga may buwabuhangin.
May marka eh. Pumreno siya eh.
Oo.
Dumulas lang.
Okay. Tatakbo pa kaya yan? At least nandito na kayo.
O, at least nasa ano na, hindi na dito. May marka eh.
Oo. Tabi natin dito, oh. Tulak mo dito, boy, oh. Tulak mo dito. Kasi makakaabala dyan. Yan, dito pa ganun. Yan.
Nakita ko. Mga ilaw.
<laughs> Oo nga, eh.
Ay, ano yun?
Ko.
Ano yun?
Ayun. Taga saan pa kayo, kuya?
Ha?
Malayo pa kayo?
Yan lang sa ano? Sa Marinig.
Oo. Hindi, malayo-layo pa rin. <laughs>
Hindi nahulog.
Nahulog.
Nahulog po siya. Ha? Dumulas na ba? Ha? Dumulas daw po yung gulong. Dito? Saan? Dito po ba? Ito, may marka pa po dito. Ayun, bago dyan sa bato. Diyan? Opo. Kaya yata.
Yan.
Hindi daw po.
Hindi naman ako bumangga roon. Kaya lang, dumulas na ako.
Dumulas na yung gulong.
Pagpreno ko.
May masakit sa inyo, kuya? Hindi naman kayo na ano? May masugat ba kayo?
Bagsak Patay tayo dyan.
Cellphone nyo, gumagana pa.
Ay, lobat na ito eh.
Pero may gasolina pa kaya to?
Hindi, lumubog to eh.
Meron pa naman. Ayan oh, naka one bar pa eh.
Oo. May lumubog kasi, lumubog ba yung ano nyo?
Lumubog kasi yung tambutso eh. Lumubog yung tambutso.
Yeah.
Di pa nakalabas
Kicker.
pa nakastan yung
Hindi, tanong dyan. Bakit napunta ka doon?
Ha?
Nakainom ka?
Nag-slide siya?
Hindi ako.
Nag-slide po siya dyan.
Ha? Hindi yung totoo. Nakainom ka.
Hindi ako nakainom.
Ha?
Hindi ako nakainom. Galing ako Calamba eh.
Hindi nga, yung totoo.
Hindi nga.
Wala namang masama eh.
Wala masama eh.
Pero nakainom ka?
Hindi.
Ha?
Hindi. Huwag mo na ipilit.
Huwag mo. Ha? Hindi ko pinipilit, pero nakainom ka.
Huwag mo na ipilit. Hindi nga.
Ha? Pupunta ka ba doon kung hindi ka nakainom? Eh, lawak niyan.
Tapos wala ka sa lubong.
Oo.
Mabilis nga ako. Hindi ako nakapreno dyan, oh.
Ha?
Ah, dito sa ano,
Buhangin na kasi eh.
May, kita mo yung dulas, oh, ang haba ng dinulasan niya.
May marka doon, di ba?
Kumbaga nawala na siya ng control.
Ah, kasi lilik, ano, mag-iiba ng...
Oh, mag-iiba ng lane.
dumiretso siya.
Ah, kaya pala.
Huwag na natin ipilit yung ano to.
Ha? Hindi naman pinipilit eh.
Huwag na natin ipilit.
Nakainom ka. <laughs> Nakainom ka.
Patayin mo muna, tapos i-kick mo lang muna.
Kaya.
Ah?
Ayan.
Patayin mo tapos i-kick mo muna. Yan, i-kick mo lang na i-kick, tsaka mo naman i-on ulit.
Tapos?
Isipin mo, ayan oh. Dito namin siya inahon, oh.
Ito po may mga marka ng gas.
Oh, dito yung, ayan oh, yung siguro, oh, dumire-diretso diya.
Nakahiga na ata ito dito eh.
Dito siguro ano na siya, higa na.
Saan?
Ayan ang mga guhit nung ano niya, motor niya, oh.
Nakainom yan.
Mukha naman. <laughs> Oh.
Ha? Ayaw lang aminin eh. Ha? Ayaw lang aminin, nakainom yan.
Mukha na. Mukha naman na kayo.
Hindi ko din eh. No.
Oh.
No?
Oh.
Eh, bahala siya. Hindi naman siya ang ano eh.
Oh.
Diba? Ikaw may pupunta doon.
Baka kung mabagal yun, mapipreno.
Isipin mo wala siyang kasalubong.
Oo.
Posible namang dito pa siya bumaybay, di ba?
Oo.
Oh, ayan oh. Eh wala, kung wala kang kasalubong, galing ka doon, ba't ka pa pupunta doon sa linya na to? Dito ka na dapat. Para dito. Tinanong ko kung may kasalubong, wala naman. Eh di dapat hindi siya dito dumaan, doon na dapat sa kaliwa.
Hindi, nakainom yan, pare.
Kasi napansin namin, padaan na kami, bigla may ilaw doon sa baba.
Oo.
Sabi ko, ano yun?
Oh.
Ba't parang may ilaw? Tapos nakita ko, may nagtutulak ang motor.
O humingi na ng tulong, patulong <laughs> naman.
Oo.
Nakainom yan. Diba?
Eh, nasa kanya na yun kung...
Bahala sa sarili niya, no?
Oh, hindi mapapaandar yun kasi iba naman kasi yung napasukan ng tubig yung tabutso. Ayun, baka
Bahala siya.
Okay lang yun.
tutuyuin lang. Tutuyuin lang.
Oo, magsisinungaling siya sa
Maandar na yan.
Oo.
sarili niya, eh, bahala sa buhay niya, no?
Hmm. Ganyan kasi yung mga scooter, pagka na ano ng tubig, yung lalo yung banda dito.
Parang hinihigop eh, no?
Oh, banda dyan, ano yan,
Ah, di okay lang siya mabasa.
Oo, okay lang mabasa yan.
titigil yan, titigil yan. Kaya ang kailangan dyan actually madrain. Pero yung kaka-restart mo sa init, matutunaw din.
Bali, initin mo lang.
Saka huwag kang magsisinungaling kasi tutulungan ka eh.
<laughs>
Di ba, no?
Oo, wala namang masama eh.
Wala namang masama magsinungaling.
Baka mas maganda ka kung sinabi niya pa eh.
Totoo.
Nakainom kasi ako eh.
Oo.
Maawa ka, maawa pa kami.
Oo.
Maintindihan yun eh.
Kasi tutulungan mo yun eh.
<laughs>
Ba, pare, katulad sa atin. Tayo nakainom. Tutulungan ka. Diba, tutulungan ka nun eh.
Oo.
Kasi ang pangit yung magsisinungaling ka, parang
Hindi ka naman papagalitan na eh.
Oo.
natatakot ka eh. Sinungaling ka pa eh.
Eh, tingin mo, kahit mo sabihin niya isang bote, nakainom ko pa rin.
O, nakainom ka.
Yeah.
Huwag ka magsinungaling.
Hindi naman sinabing lasing siya eh.
Oo.
Oo.
Sinabi lang natin nakainom.
Nakainom, kung uminom.
Nakainom. Kasi, pero nakainom ako kaya ako nagkaganon eh. Di ba, ang pangit kasi yung magiging ano, parang takot na takot ka eh.
Eh, at least sa'yo naman na oh.
Oo.
Okay na, at least nabuhay pa.
Oo. At least, tutulungan ka.
Oo.
Di ba?